Napilitan si Kyline Alcantara na alalahanin, balikan, at ilagay sa Instagram wall niya ang video na kasama niya ang ex-boyfriend na si Mavy Legaspi. Wala siyang magawa dahil bayad nga siya para gawin markang paywa yun. Yes, ang tinutukoy ko nga ay ang endorsement nila ng soft drinks, na ginawa nilang video noong masayang masaya at nagmamahalan pa talaga sila. Siyempre si Mavy, pinost din sa social media ang video na kasama nga nila ni Kyline sina Ruru Madrid, Bianca Umali. Anyway, makikita nga sa video na pamasan-pasan pa si Kyline kay Mavy, at bonggang-bongga ang tawanan nila. At syempre, hindi nakalusot markang paywa yon sa paningin ng mga netizen. Heto nga ang nakakalokang sabi nila, yung tipong ayaw mo na dapat siya sa feed mo pero no choice ka kasi may kontrata. Hahaha, hirap maging artista. May mas gwapo at mabait pa para sa'yo Kyline, and explore mo more ang career mo kasi magaling ka. Hirap na may napirmahan ng kontrata, hahaha. Kahit ayaw mo gagawin, mapipilitin ka, kesa makasuhan ka at magbayad ka. Tiis lang matatapos din yan. Yes, ang tinutukoy ko nga ay ang endorsement nila ng soft drinks, na ginawa nilang video noong masayang masaya at nagmamahalan pa talaga sila. Siyempre si Mavy, pinost din sa social media ang video na kasama nga nila ni Kyline sina Ruru Madrid, Bianca Umali. Anyway, makikita nga sa video na pamasan-pasan pa si Kyline kay Mavy, at bonggang-bongga ang tawanan nila. At syempre, hindi nakalusot markang paywa yon sa paningin ng mga netizen. Heto nga ang nakakalokang sabi nila, yung tipong ayaw mo na dapat siya sa feed mo pero no choice ka kasi may kontrata. Hahaha, hirap maging artista. May mas gwapo at mabait pa para sa'yo Kyline, and explore mo more ang career mo kasi magaling ka. Hirap na may napirmahan ng kontrata, hahaha. Kahit ayaw mo gagawin, mapipilitin ka, kesa makasuhan ka at magbayad ka. Tiis lang matatapos din yan. Baka magalit mama niyan. Guys, kalma, matagal na na-shoot ito, now lang pinapost. Sana stop na nating i-bash ang dalawa. They need healing. Hoping that someday they will be good friends again. Work work lang, walang personalan. Obvious naman na matagal na yan, pero dahil ini-endorse niya yan, may contract sila, kaya ipopost talaga. Luma na, need lang ipost at may kontrata. Mister Kasagpa, subscribe for more news update.